May bata po, nandiyan po siya sa kanyang bahay. Char. <laughs> Lulugot ka. Ayan, itutour ko kayo dito. Ayan, may malunggay po dito. Kasi Pilipino po yung nakatira. <laughs> Ayan po, ito.
Ito po, parang single siya.
Ayan. <laughs> Gaga. Whitey talaga yan. Ah, blue, blue.
Hindi. I-upload mo yan message.
Oo, upload ko to. Blue termite tea. Blue termite.
Asan na siya? Kala ko nasa labas yung ano, sambong.
Ayan o, sambong. Marami pong sambong dito po.
Dito kasi gagawin mo rito. Ay, ano mo to, ilalaga mo to. Ito gagamitin mo bago ka matulog.
Mhm.
Matulog ka, isang ganito, maglaga ka.
Inumin po.
Tapos, oo, laga mo yung mga ilang dahon.
Ah.
Pagkatapos mo siya mailaga, siyempre, palamigin mo.
<laughs> Inumin mo po.
<laughs> Baka, oo, diretso.
Ipaliligo mo po.
Tapos, ininumin mo siya kasi ito nakakalinis sa kidney, tapos yung mga internal na natin, iihi ka, pag iba iihi mo, maganda to. Parang nakakalis mga sakit-sakit. O, di ba?
Oh, diba?
Naka-video ba tayo? Oh my goodness!
Oo, naka-video tayo. <laughs>
Hindi mo sagala.
Ah.
O kotse ko.
Ah, sana all may ay, oh, ito yung din sa Timborong, di ba?
Oh, yung sinakyan natin, di ba?
Hindi kami nakasakay dyan, Bi. Kay mami talaga.
Kay mami. Ah.
Uh-uh. Tas,
Dito may sambong pa rito.
di ba ito po yung sa yung tea?
Kasi pag kinuha ko dyan, baka makalbo.
Oo nga, lagot ka.
Bakit ano, alam mo, nag-ano ako, naghihilot ako. Hinihilot ko si natin.
Ay, di ba hinilot mo si mami nung nagpatimburong doon sa may Timborong Arc?
Oo, alam ko kasi yung mga ano niya eh. Ano mo yan?
Wow, ang daming malunggay.
Kaya tingnan mo, daming kumuha dito. Naubos na. O, tingnan mo, wala na.
Ay. Uy, pwede magtanim ng malunggay, di ba yung yan, buto?
Nakalbo na. Oo, pero ba't kaya magtatanim ka ba? Bibigyan kasi ako ng ganito, yung kaibigan ko na masasakitin.
Ah.
Pinano ko nito nung nakuha niya. Ewan ko kung maaano niya to.
Pwedeng itanim yan.
Mapait ba to? Hindi masyado mapait yan. Actually, matigas nga. Masarap yan. May sambong. Di ba may sambong tea?
Oo.
Ayun, sambong tea. Ito, sambong. Ito mismo yun. Kaya ba, may langgam. Paano mo naman nalaman na naghihilot ako?